Deliver tayo sa kapwa nating content creator. Ayun, lalanguyin! Lalangoy tayo dyan! <laughs> Ano ano to? Kapwa po natin content creator yan si Jose White Takyan. Ayun sila, yung sa dagat na yun. Deliveran.
Ang labo. Hmm. Hmm.
Yung muna. Ayun sila. Pabayaan mo sila lumangoy dito.
Idol, ayun si Idol Macaspac.
Tawid dagat tayo rito mga kasuki pag i-deliver tayo sa mga bangka. Maraming bangka rito. Ay, hanggang bewang lang pala yan eh.
Lalim kanina eh.
Ah. Alo, tide na. Hanggang, dito yung tubig oh.
Kanina ang lalim ah, dito namin.
Sabi sana, tawid dagat sa, sinabi sana, may tubig, nagdala sana kami, nagligo.
Kanina umaga sana, tay tay.
Hindi, okay lang yung mababaw. Di naman ko rin lumangoy eh.
Yun lang.
Pahirapan talaga rito, no?
Oo, lalo itong tag-ulan. Buhay na yung isda eh. Hello!
Kapwa po natin sa ano, ka, uh, content creator po.
Ito, palit kami ng tangking. <laughs> Sa kanya may laman, sa akin wala.
Oh.
Kita rin kami in person. <laughs>
<laughs>
Hello mga idol.
Ano po siya? Uh, siya po magpapakilala sa inyo kung anong pangalan niya po.
Shout out sa inyo, sa mga followers namin. Ako si Joromix Vlog dati, ngayon Jose Ramil Itakra, ginamit ko yung totoong pangalan kasi yun ang inano ni Mita.
Nung ginamit ko yung tunay kong pangalan, nagkaroon ako ng partnership ads.
Hindi, lahat naman meron.
Meron na?
Lahat naman. Yun lang yan, yung ano mo dyan, sa partner of ads kasi, ang gagawin mo dyan, kung meron kang mga kilalang mga mga negosyante, yun.
Ah. Katulad nung napanood ko sa kuwan.
Kung may kilala kang mga negosyante, mag-ano ka, yung mag-ano ka sa kanila, yung, kaya, yung gusto mo may bayad o wala, nasa sa inyo, usapan niyo yun.
Tinitignan ko nga eh. Paano, paano ba gamitin to?
Pero nag-e-earnings ka na, di ba?
Sa ano lang, wala, sa pictures lang at saka sa ano, text post. Yun lang.
Hmm. Hindi.
Sa, wala, ano ko sa ano eh.
Sa views? Wala.
Sa reels wala, tsaka sa mga video ko.
Hindi, kailangan kasi yung reels, ano mo yun, punuin mo yun. No? Sabi sa one week, may ano yan. Uy.